Ayan guys, ito lang yung nakuha natin, bubo, tatlong piraso to, dalawa na lang. Zoom mo, zoom. Sobrang lakas. Hindi natin nakuha. Saka ito lang pala yung nahuli natin, yung inarya ni tatay ko ng lambat. Ito. Saka ito. Ito lang nahuli namin, kaya okay na sa amin ito, may pang-ulam na kami. Thank you.
A few moments later.
So ayan guys, maupay nga kulop ha aton dida nga tanan, adi kita yana. So bumaba na yung tubig at wala nang baha. So ayan, nakikita nyo mga idol. Bumaba na yung tubig. So unahin muna natin yung isang bubo natin na hindi nakuha natin kaninang umaga. Yun ang kukunin natin, tapos i-area uli natin. Kasi yung dalawa na nakuha natin, dalawa, nandito, itataan natin, area natin mamaya. Tapos natin masisid yung, matingnan yung ano, yung lambat ni tatay. Tara, let's go. So ayan guys, oh, nakikita nyo guys, bumaba na yung tubig. Kaninang umaga, mataas yan. So ngayon, bumaba na. So ayan nga, mga idol, dito tayo magsisimula sa lambat ni tatay. Kasi hindi namin to nakita kanina, gawa kasi sa sobrang laki ng tubig. So ayan guys, mayroon huli. Isa. Okay na to mga idol. Hindi na tayo zero, may pangulam na tayo mamaya. So ito na, go, idol. Andito na, idol. May pangulam na tayo. Iiwan ko lang muna 'to, mga idol, kasi nahirapan ako. Balik tayo dun. Ida, ida. Ay, hindi. Hindi, yun.
Grabe mga idol. Wasak. Sirang-sira na. Sinira ng baha. Hindi na maintindihan tong lambat na to. Ewan ko ba kung magagamit pa ba to. Hindi na. Grabe to. Wala na to. Hindi na to magagamit mga idol. Grabe yung sira. Ito idol, meron. Kaninang umaga pa siguro to idol kasi sobrang ano na. Puputulin na natin to mga idol kasi kapit na kapit yung ano, lambat. Yun mga idol, nakuha na natin. Sariwang-sariwa pa. So ayan guys, meron pa. Ayan, medyo malaki-laki. Meron pa. Lapu-lapu uli. Lang mga idol. Mabababa ko lang itong mga ano ko. Nahirapan ako. Grabe idol. Wasak na wasak na yung lambat pero nakahuli pa rin. Grabe laki mga idol oh. Kasing laki lang yung kaninang nahuli natin kaninang umaga mga idol. Yan oh. Malaki mga idol. Sariwa pa.
Grabe. Grabe na to, mga idol. Kailangan na to ng tulong ng tatay ko para linisin to. Grabe yung dumi. Hindi na maintindihan to. Ha? Grabe na to talaga to. Iwan ko na lang sa tatay ko kung maayos na pa to. Sobrang dumi. Oh. Grabe. Grabe, sobrang dumi. So, ayan guys. Yun lang, yung hindi natin na ano kaninang umaga. May nahuli tayong tatlong piraso. At saka, sa tingin ko hindi na ito magagamit tong lambat na to. Sobrang daming dumi. At saka sira na. Dahil lang sa baha. So ayan guys, may pang-ulam na tayo mamaya. Mamayang gabi. Yung kaninang huli namin kaninang umaga, inulam namin, sobrang sarap. Ganun din ang kaluto mamaya. Ginataan na lapu-lapu with Kopiko Brown coffee.